Is strategy. <laughs> Pero pag nag-aggressive ka mag-isa, eh, wala yun. Reported ka agad.
Mahirap.
Pero naman napapansin mo, hindi pala nakatawid yung exit.
Oo.
So yung aggression na binigay nila ng early, hindi nila masyadong na-utilize para sa Execration dito.
Yes.
Instead, FLPH nakakatawid na sila sa mapa kahit papano. Pero Setsail nang galing sa taas. Masyado malalim yata itong si Hyde na nakakap coming from Renzel.
First blood.
Hindi na siya naabutan ng kanyang kasangga na si Carl. Pero Conductor of Souls, Renzel a little bit more. Lagabog, nawala yung passive.
Red team has slain an enemy.
Hindi bumalik dahil Carl will get that kill as well. Bawi lang against Renzel.
Ang ganda ng ginawang follow Torre nakatarget sa kanya.
Dahil
Naku po.
And how he managed to be in the aggro of the turtle. Nga lang, ang taas ng damage na ko po.
Oh! Siyempre, with amplification coming from Ming, pero na-stop na dyan ni Carl.
Red team has slain an enemy. Red team has slain an enemy.
Ming will be taken down as well. Deadly stun dahil nag-overstay ng welcome ni Dollar na huli din ng tali
Red team triple kill.
Evil spirits must die.
nito ni Carl at nabalabog, lagabog.
That is all there is to
Medyo naubo ang FL difference natin as of now dahil nga magpo 4 minutes into the game pa lang tayo pero nanggagaling sa likod yung mga miyembro dito ng Execration. Andito na si Kuya nyo Liempo, Rafi, pinagpapalipad itong si Kuya nyo Helmina na nauna nang umuwi dito sa kanilang base.
Red team unstoppable. Blue team has slain an enemy. Blue team has slain an enemy.
Kaso nga lang naipit din itong si Danny na nachepi neto ni Tatsuri at least 1 for 1. Lamang doon actually yung side ng FLPH dahil a support for farm lane trade lamang ang FLPH.
Yeah, I agree with you. Pero ang ginawa ng Execration doon, hinati talaga nila yung ano,
Outfarm na nga etong si Kuya Shino. Level 7 naman sila pareho pero hinahabol ng Execration dito yung mga miyembro ng FLPH. Pabakawin na lang sila. May sanse pa na manggagaling sa likod.
Sail!
Team godlike.
Ang dami nagsili para tatlo agad ang patay doon. Crucial crowd control para kay Hai.
Red team has slain an enemy. Red team has slain an enemy.
And mukhang may iwan pa si Tatsuri. Hindi, sasama na rin siya pabalik sa base.
Blue team has
Para na player yan, nabangga na sa mid lane. Wala pang tinamaan, patay pa siya.
Blue team has destroyed a tower.
Pero ito, mamamatay si Mitsura dahil na-check siya dito sa may damuhan.
Blue team has slain an enemy.
Pero at the same time sa may bandang likod, tinalunan na ni Liempo yung dalawa.
Red team has destroyed a tower.
Pero kailangan niya mag-back away dahil low health na siya.
Blue team has slain an enemy.
Pero another Conductor of Souls sumakay, nasagasaan pa. Itong si Tatsuri naka-flash out into safety pero hindi yata siya papaalisin dito ni Hai. Pero lucky for him, nandito kanya mga kapatid.
Para kay Renzel and also Corshino dahil alam nila ang target palagi si Helmina.
to repose souls.
Si Helmina na kailangan ihiwalay dito.
Red team has slain an enemy.
Ay, naku po si Tatsuri. Na Tatsuki. Na Chegi dito sa may mid lane. Medyo napalalim, no? Hindi na kinaya yung kanyang unending sorrow. Pero sa likod! Si Hai!
Red team has slain an enemy.
Parang mga horror na stream ko.
Red team legendary.
<laughs> Nakakagulat kung saan siya nanggagaling. Napabagsak na nga nila dito si Helmina, si Shino at mukhang si Renzel na lang natitira dito. Mukhang papasukin pa nila.
Red team has destroyed a tower.
Diretso na sa tower. Renzel na slow na, hindi na pinaalis, hindi na pinauwi na manhikan.
Red team has slain an enemy.
Nagdiretso na dito sa bahay at si Dollar na lang yung natitira.
Red team has destroyed a tower.
Hinihintay na lang nila makatouchdown yung minion eh.
May minions ha.
Pero nandito na, buhay na.
May dalawa ah.
Etong si Tatsuri, dadalawang minion, hindi pa ba nila matatapos yan?
Tapusin ba nila?
Pero na-clear naman nila, medyo nag-overstay lang din dito yung Execration.
Red team killing spree. Shut down.
But still, walang malakas sa marami.
The Overlord and Tyrant have been enhanced.
Outnumbered ang FLPH dito.
Cannons moving out.
Dalawa yung natira, dalawa din yung bumagsak sa kanila bago pa mabuhay yung dalawang miyembro nila.
Red team legendary.
Nila solusyonan nito. Sino bang pwedeng dumipensa or being in the front? Mahirap din kung si Byron ang lagi nilang pwedeng ialay or even Selmina. Again, paulit-ulit namin sasabihin dahil dependent talaga.
Ooh!
Pwede sa kaso may knock-up dito
Dark Tyrant
Yes,
na nagmumula kay
has been
Mitsura,
Renzel.
defeated.
Buhay pa rin si Mitsura.
nag-entry ka to, nakuha na nila yung Tyrant, na-prevent nila dito yung pag-take ng Overlord para sa side ng Execration. Dalawa ang nanakap dito ni Rocky, sabay mapa out na lang muna, one more hit coming from Shino, na Shino na din siya, pero the kill will be given para dito kay Tatsuri.
Red team legendary. Blue team has slain an enemy. Red team has slain an enemy.
Pero the Favored Barrage sa natitirang miyembro dito ng side ng FLPH, Dolar at si Tatsuri, naubos pa with an ace for the Execration.
Blue team double kill. Red team triple kill. Ace!
Back on how that went, muntik na doon makuha si Mitsura. Nung piso na lang yung buhay, pero teka lang, tama na ata to.
Ooh!
For Execration, tatapusin na nila ang laban at isa na namang sweep ang ating makikita.
Yes!
Execration winning this time for the series.
Caster Bap pag OSX Yasumiao 2-0, pre.
May something else.
<laughs> Osai, are you hearing this? <laughs>